Nak, magkano nga yung ano yung binayad mo kanina sa parcel?
2,557.
2,557? Oh, ito. 3,000 yan, no? O nga pala. Pasukan nyo na next month.
Tapos,
Hindi pa tayo nakabili ng uniform mo. Baka naman.
Scammer to si Uma eh.
Siyempre, bibili tayo ng uniform. Wala akong pang ano ng uniform mo.
Parcel mo yun eh! Dapat Scammer!
Ay, akin na. Akin na yan. Pambili ng uniform mo yan.
Scammer! Si Uma.
Dali. Ay, naku, Dana. Dana, naku, nak. Pambili natin to ng uniform mo, no? Pwede na to, dalawang set.